Medyo marami nga kami natira ngayong araw at matumal nga, pero pagdating namin sa bahay ay marami kami pang ulam. Ang mahalaga nga dun, busog ang aming mga tiyan. Pero bago nga yan mga sir, ito dinidisplay ko na yung pakwan namin na pinabili ko kay Frank. Sampung piraso nga pala yung pinabili ko kay Frank at sana nga maubos to ngayong araw. Nakakuha na rin pala ako ng manok baboy at ito nga marami ako nakuha ng manok baboy. Alam ko kasi mga sir, maraming kukuha yung mga suki ko ngayong araw. At hindi nga rin pala mawala yung mga isda namin mga sir. May bangus kami, dalagang bukid, bisugo, galunggong at pusit. Nakapamili na kasi kinukuha ko ng mga isda mga sir, kaya ito marami kami isdang paninda ngayong araw. Ito nga, dinidisplay ko na rin itong mga gulay namin dito sa kariton ko. Medyo marami nga pala yung kinuha kong gulay ngayong araw mga sir, tapos yung ibang gulay ay medyo mahal. So dahil tapos na pala ako mag-display ng mga gulay namin mga sir, ito paalis na pala kami. At grabe nga, sobrang dami namin paninda ngayong araw mga sir at sana maubos to. So paano ba yung mga sir? Tara, let's go na para makarami tayo. Morning guys, morning. So ang unang banwana namin dito, yung suki namin na lagi bumibili sa amin. Kumuha nga pala si Suko ng isda, pakwan at mga gulay. At tinanggalan ko lang pala ng kaliskis tong bisugo mga sir, tapos tinanggalan ko lang ng hasang. three hundred nga pala ang benta ko sa bisugo mga sir. Pangalawang bumili sa amin dito, si nanay bumili sa amin ng kalahating galunggong. At ito nga, tinanggalan ko lang ng bituka at hasang. Ang bentahan ko nga pala sa galunggong mga sir ay two hundred pesos nga per kilo. Medyo malalaki nga ito mga sir, kaya medyo mahal.
Pero bang ano namin Graham?
Pangatlong bumili sa amin dito yung suki namin na bumili sa amin ng bangus. Pinadaing nga pala ito ni Suki mga sir at hiniwa ko nga lang to sa bandang batok. At tinanggalan ko nga lang to ng bituka at hasang mga sir. Bentahan ko naman dito sa bangus two hundred fifty pesos per kilo. Kaya okay na pa. Grabe nga, alas otso pa nga lang na umaga at sobrang init na nga dito sa pinagalakuan namin. Ay, pagod. Para nga stay hydrated mga sir, ito, bumili muna kami ng tubig na mainom namin. Grabe kasi sobrang init pa rin ngayong araw mga sir. Dito naman mga sir, kumuha sa amin suki namin na laging kumukuha sa amin ng tuwing Huwebes. Kumuha nga pala dito yung asawa ni ate ng isang kilong baboy at isang kilong manok. At chinap-chop ko na rin to mga sir para hindi na sila magcha-chop-chop. Ang bentahan ko naman sa baboy three hundred eighty pesos nga per kilo. Sa manok naman ay one hundred eighty-five pesos naman per kilo.
So guys, papunta namin sa third batch, ay third batch, third session.
Dito nga kumuha sa amin suki namin na napakaganda at napaka-sexy. Magsisigang nga pala si Ate Ane ng baboy, tapos eto ang dami niyang kinuha ng mga gulay sa amin.
Pakanito. Ay mga sir, pauwi na kami. Ay, grabe, sobrang init. Ay, ang sakit sa balat. Ah. May hams.
Mayams, mayams.
Grabe mga sir, sobrang init oh.
Tirik na tirik.
Buti na lang may payong kami. Yan, pauwi na kami mga sir. Konti na lang yung mga paninda namin. Yan. Nakauwi na kami at ito nga mga tira namin paninda. Konti na nga lang yung gulay namin mga sir, pero yung mga isda namin ay medyo marami pa nga. Yung manok baboy namin may konting natira at ito nga mga pangulam namin sobrang dami. At ngayon tanghali naman ito pangsigang namin tong baboy na to. At ito nga may pantudis pa kami na pangulam dito. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna tayo mga sir. Hanggang sa muli. Paalam!